So ngayon guys, titignan natin kung talaga bang nag-effect yung ating in-adjust sa ating IACV. So i-turn on natin yung susi and try natin i-start kung talaga bang mababa yung menor. So normally guys, itong motor natin kapag cold start, mataas talaga yung kanyang RPM. Umaabot ng 2,500 and after 15 seconds, bumababa siya ng 1,500 RPM. Pero okay lang naman yun, normal lang yun. Ang hindi lang normal is parang ano guys, every time na ginagamit mo siya kahit mainit na yung makina natin, ay 2.5 pa rin yung RPM, tapos ganun pa rin yung cycle. So ayun nga, try natin kung talaga bang nag-effect yung ating adjustment. So itong motor ko guys is mainit siya kasi biniyahe ko to ngayon mga 14 kilometers siguro. So try natin i-start yung makina. So titingnan natin. O, diba? As you can see, dati guys ay umaabot ng 2.5 yung RPM natin kapag bagong andar, even kahit mainit na yung makina. Pero as you can see ngayon guys, mababa yung kanyang RPM. Okay, pero sa cold start ganun pa rin 2.5. Pero pag nagamit mo na yung motor, hindi na. Dito na lang sa 2,000 or 2.8 at kaagad bumababa na yung RPM, hindi gaya ng dati. So ulitin natin. Ayan, nakapatayan. So, patapusin nyo muna yung animation bago nyo i-start para makapag-calibrate yung mga sensor ng tama. So, try natin start ulit. O, di ba guys? Mababa na yung menor since nung in-adjust na natin yung sa IACV. Okay, yung IAC natin threshold as well as yung TPS threshold. Ayan. So, di ba goods na and nag-effect na talaga. So, if gusto nyo ng ganitong resulta, then please do watch the video na naka-upload na doon sa YouTube channel ko. So actually guys, naka-upload na yung video kung paano gawin, kung paano i-adjust yung threshold doon sa ating IAC at saka yung TPS threshold. So yun lang guys, as you can see, gumana naman yung ginawa natin na pag-adjust ng threshold. Ulit, last one, last try. O, di ba? O, mababa na yung menor niya guys. Hindi kagaya ng dati na umaabot ng 2.5. Tapos, medyo matagal pang bumaba sa 1,000 RPM. So, as you can see, okay na siya. Picture lang natin. Picture, picture. 1, 2, 3.
Okay, ayan. So, okay na guys. Ayan, goods na. Ayan, ito na yung resulta. Kita nyo naman, ginawan ko na ng video para sa inyo, para hindi talaga kayo magduda. So, yun yung ginawa ko guys. Ayun yung ginawa ko. So, ayan guys, please do subscribe to my channel and don't forget to leave a like. And with that being said, see you sa susunod kong video. Alright.